Ito palang dapat nating i-consider ay yung pagpo-pruning. Kung papansin niyo dito sa kanyang mga talong ay malinis sa ilalim. Kasi hanggat bata pa yung kanyang talong ay tinatanggal niya lahat ng mga sanga dito. Sa baba na yan, tatanggalin niya lahat ng mga tutubong sanga dyan. Tapos dito na siya magsisimulang magpasanga. Yan. Kapag malaki na yung kanyang mga talong, sa kanya lang tatanggalin yung mga dahon dito sa ibaba. Yan. Kapag natanggal na, ayan, ganyan kalinis. At yung dahon ay ipunin niya para ilagay sa malayo. Hello ka-farmer, once again, welcome back dito sa DDT Nature Farm. Sa video na to ay kasama natin si Kuya Roger. Background niya, dati siya ay driver ng bus at nitong mga nakaraang taon ay bumalik na siya sa pagpa-farming. Pero nung bata pa siya ay nagtatanim na kagad siya ng gulay. So nung pumunta tayo sa kanyang gulayan, ang tanim niya dito ay talong at ang talong na to ay Calixto. Ang sabi niya, ang Calixto na to ay magandang variety ng talong kung ikukumpara natin sa Fortuner F1. Mas marami itong mamunga. Yan. Kapipitas niya lang kanina. Bago tayo dumating, nakabinta na siya ng 50 kilos. Sa video na to ay isi-share namin sa inyo yung kanyang strategy sa kanyang pagtatanim, simula sa pagpupunla ng buto hanggang sa mapitas ito. At syempre, kasama na rin dito yung nakikita ninyo ng mga buho na yan, kung ano yung pinaka-purpose na yan. Kung interesado ka sa video na to, huwag mo kalimutang mag-like, mag-share, at syempre, mag-subscribe ka na rin sa ating channel. Tulad ng nabanggit ko kanina, ang talong na to ay Calixto. Ito ay maraming mamunga. Ayan. So ganito yung kanyang dahon, kulay berde. Kumpara kapag tiningnan mo yung Fortuner F1, ay parang violet siya. Yan pagkakaiba nila ng Calixto. Kaya comment kayo kung base sa inyong experience, anong variety ng talong yung tried and tested nyo nang itanim. Proceed na tayo. Plan muna natin sa pag-start na pagtatanim ng talong. Ito kanina napaliwanag na sa atin ni Kuya Roger, kaya ako na lang magre-rely sa inyo ng information. Noong pagtanim niya dito ng talong, <clears throat> ang una niyang ginawa muna ay land preparation. Dito sa land preparation, kasama na dito yung pag-aararo ng lupa na to. Ito ay pinatraktor niya lang. Tapos pangalawa, ang gagawin niya dito ay pinaararo niya rin ito. Tapos ginawang plat. Dalawa sila ng kanyang may kasama siya dito sa pagtatrabaho. Then, tingnan muna natin yung measurement ng kanyang plot. Ayan. So, ang lapad ng kanyang plot ay nasa 1 meter. Then, meron siyang daanan na half meter. Yan, papunta doon. Pagkatapos na may prepare yung plot upang taniman, siguro yung taas nito, yan yung elevation ng kanyang plot ay nasa 6 inches. Nilagyan niya ito ng plastic mulch. Yung nakikita niya na cover na plastic mulch. Yan.
Ito, ang plastic mulch ay napakarami kasing advantage. Unang advantage ito, nagre-refill ng insect. Tapos pangalawa, nagko-conserve din ito ng tubig. Siyempre, yung pangatlo, yung pinaka-importante, pinipigilan nito yung pagdami ng mga damo. At siyempre, pang-apat, malinis yung mga bunga. Kasi pag tumalsik din yung ulan o di kaya naman ng tubig ay hindi narurumihan yung kanyang mga bunga. Yan. So yung cutting distance, <clears throat> yung sukat nito ay nasa half meter, tigkalahating metro yung layo. Yan. Tapos yung kanyang posisyon ng kanyang pagtatanim ay nasa quincunx method. Hindi siya pantay doon. Yan. Yan, pansinin ninyo. Yung puno doon sa kabila at dito hindi pantay. Parang nagpaikis-ikis papunta doon. Habang nakaprepare na itong kanyang plot ay meron na siyang naipunla. No, nakaliksto nga yung Calixto kanina. Pagkapunla niya, hindi niya muna directly nilagay sa doon sa seedling tray. Ang ginawa niya muna ay pinunla niya muna sa lupa upang magtubuan muna yung mga seeds. Pag lumabas na sa cotyledon yung kanyang dalawang dahon, bubunutin niya kaagad yun, din itatransplant kaagad doon sa seedling tray. Yung once na lumabas yung dalawang dahon, yung ugat niya, yung kanyang pinaka-primary root, ay pa, bunutin na kaagad, ilipat sa seedling tray. Then kapag nandoon na sa seedling tray ay hihintay na naman siya ng nasa 25 days para i-transplant na dito, which is naka-ready na rin itong mga plat. Prior sa mga nakaraan niyang pagtanim dito, nilagyan niya ito ng mga organic na fertilizer katulad ng chicken dung. Pag nalipat na dito, aalagaan niya na ito sa fertilizer, sa dilig, at pag-spray ng mga insecticide. Pangalawa na nating i-discuss sa inyo ay kung ano ba yung purpose ng mga bamboo sticks na to. Yan, kung papansinin ninyo, mayroong bamboo sticks sa lahat ng mga dulo ng mulch nakatusok, dalawa. Isa dito at isa doon. Yung pinaka-purpose pala ng ginawa niya dito, dito ko lang ito nakita sa kanyang garden eh. Yan. So dito nakatali yung PC. Tapos kukonekta doon sa pinakadulo. Ito ay magsisilbing support sa lumalaki ng mga talong. Kaya kapag ka namunga na yung kanyang talong, pag lumalaki na yung mga bunga, hindi basta-bastang matutumba yung talong, naka-align siya doon. Yan, para dito, sa gitna naman, naglagay siya ng panibagong stick. Siguro nasa 2 meters yung 2.5 meters yung layo ng bawat stick para yung talong masigurado na hindi tutumba. Sa bawat puno ng talong, Meron siya ditong straw. Yan, kulay green straw. Tinatali niya dyan upang naka-place ng maayos yung mga talong. At every 3 days, mag-harvest na naman siya ng talong. At ang farm gate nila dito ay nasa 55 per kilo. Kumusta naman yung mga presyo ng gulay dyan sa inyo? <clears throat> Then pagdating naman sa mga fertilizer, ang ginagamit niya dito ay complete fertilizer. Kung napapansin niyo, may mga butas dyan sa gitna. Okay, dyan nila nilalagay yung fertilizer. Pagdating naman sa fertilizer, gumagamit si Kuya Roger dito ng complete fertilizer plus urea. At dito niya tinutunaw sa isang drum. Sa isang container na to, o sa isang drum na to, ay tutunaw siya ng 2 kilo ng urea, 2 kilo ng complete fertilizer. Dito niya itutunaw. Matapos matunaw yung mga fertilizer na nasabi at pupunuin ito ng tubig, then gumagamit siya dito ng lata ng condensed milk, isang lata ng condensed milk sa bawat puno. Yan, dito niya didilig sa bawat puno na yan. Then gagawin yan every 5 days. Yan, para ma-maintain yung pamumunga. Pagdating po sa mga insecticide, gumagamit din siya ng gold para sa systemic, laban din yun sa fruit and shoot borer. Then gumagamit din siya ng padan, silicron. Yan, at iba pang mga insecticide na po pwede dito kasi iniiwasan niya rin na ma-develop o ma-immune yung mga insekto sa isang gamot lang. So yan mga ka-farmer, hanggang dyan lang video natin. Maraming salamat sa inyong panonood and I hope na-inspire kayo na dito sa gulayan ni Kuya Roger. Kung gusto niyo magsimula ng gulayan, ang sabi niya sa akin kanina ay hindi kailangang maging maarte. Ibig sabihin, pwede kang mag-garden, pwede kang maggulayan matapos ma-plat mo yung lupa at may prepare mo para itaniman, ay pupwede na kaagad. Kaya ano pang hinihintay mo, magsimula ka na na yung gulayan kahit na pangulam lang sa bahay o di kaya naman kapag sobra, pwedeng pambinta sa kapitbahay at iba pa. I hope na na-inspire ka sa video na to para makapagsimula ka na ng iyong sariling gulayan. Pwede nyong gayahin dito yung tatlong bagay na nakita ko dito sa gulayan ni Kuya Roger. Ang una ay yung paglalagay niya dito ng bamboo poles na mayroong string na naka-attach upang yung inyong mga talong kapag marami ng bunga ay hindi mag-uumpukan o hindi magtutumba kasi mayroong support. Then pangalawa, gumamit kayo ng plastic mulch. Malaking tulong ito sa water conservation, then weeds management at saka siyempre sa insect management. <clears throat> At siyempre, Yung pangatlong pinakaimportante na natutunan ko dito na sinare ni Kuya Roger ay yung hindi pagiging maarte. Ibig sabihin, hindi nyo na kailangan ng sophisticated na information at mga pamamaraan para magtanim ng garden. Pero siyempre, kailangan nyo mag-research para sa mga sakit ng inyong mga halaman. Hanggang sa muli, maraming salamat and happy farming sa ating lahat. Paalam!